Hello kabayan, isa ka bang OFW na matagal nang nasa abroad at hanggang ngayon wala ka pa ring naiipon? Gusto mo na rin bang makauwi ng Pilipinas for good at makasama ang pamilya mo? I'm Kimberly Dino, dating OFW sa Singapore for 2.5 years. Kagaya ng karamihan, wala rin po akong naiipon sa pagiging DH ko for 2.5 years. Nandun yung pagod, puyat, sakripisyo at pagtitiis ko bilang isang domestic helper. Kaya po sa kakascroll ko sa Facebook, meron po akong isang negosyo na nakita na pwede palang gawin kahit busy sa trabaho, kahit hindi lumabas ng bahay, kahit patago lang, pwede mo siyang gawin at makakatulong to sa'yo para makaipon at makauwi ng Pilipinas. Kahit nandun yung takot at duda ko, sinubukan ko po na pakinggan yung negosyo na ino-offer nila sa akin. Kaya po ngayon, ito po yung nakatulong sa akin na kumita, makaipon at makauwi ng Pilipinas. Ginawa ko po itong negosyo na ito patago po sa loob ng CR. Kaya po nung nakaipon po ko, nag-break contract po ako, umuwi po ako ng Pilipinas, walang bahay, walang kahit ano na naipundar. Gagaya nga ng sabi ko, puro resibo lang ang naiipon ko nung time na yon. Sa loob po ng 3 buwan, ginawa ko po ang negosyong ito at talaga namang nakaipon po ako para makapagpatayo ng sarili kong bahay, sarili naming bahay ng aking tatay. Kaya po nagpapasalamat ako sa negosyo na nakita ko dahil ito po yung nagbigay ng pangarap namin ng tatay ko. Ngayon po, kasama ko na po ang magulang ko, nakakapag-travel na po kami, nakakalabas po kami ng bahay para kumain sa restaurant, nakakapag-ipon na po ako. Dati, walang-wala talaga, na halos simot buong sahod ko sa isang buwan. Isa na po ako sa kumita ng malaki. Sa loob po ng 2.5 years, nagawa ko pong kumita ng 1 milyon sa negosyong to na habang nasa bahay lang ako kasama ang magulang ko. Kaya kung ikaw, pangarap mo din na makaipon, makauwi, makasama ang pamilya mo, subukan mo ito. Alisin mo po yung takot at duda na nararamdaman mo sa tuwing makakita ka ng oportunidad gaya nito. Kagaya ko, natulungan po ako ng negosyo na to, kaya po sobrang laki ng nabago sa buhay ko nito. Kaya kung nakakapag-cellphone ka dyan at ginagamit mo lang sa pagti-TikTok, pagla-live video, panunood ng telenovela sa YouTube, pwede Pwede mong alisin yan at ilipat mo sa negosyong ito na pwedeng makatulong sa'yo para makauwi ka at makasama ang pamilya mo. Kung willing kang gawin ang negosyong ito, subukan mong mag-comment sa ilalim ng video na to. Tuturuan po kita kung paano ko ginawa ang negosyong ito na nakatulong sa akin para makauwi for good dito sa Pilipinas. I'm Kimberly Dino, isa sa willing na tulungan ka para makasama mo na ang pamilya mo. God bless you all!